Magandang araw po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Road Safety Advocates of the Philippines, R S A P, Rider Safety Advocates of the Philippines, R S A P, Real Service Advocates of the Philippines, R S A P, kasama ang lokal na pamahalaan ng Tiaong Quezon, kami po ay maghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar. Ito po ay gaganapin sa darating na linggo, November sixteen, two thousand twenty-five. Ang mga dadalo po ay maaaring magpatala, magpalista sa Town Plaza ng Tiaong Quezon mula alas otso hanggang alas diyes ng umaga. At ang ating naman pong seminar ay gaganapin mula alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon dito rin po sa Town Plaza ng Tiaong Quezon. Ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate at stickers ng R S A P bilang mga bagong kasapi ng ating adbokasiya. Maari pong dumalo ang mga kapatid nating riders, tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers, bus drivers, at mga pribadong driver. Kasama po natin dito sa ating adbokasiya ang B-Stars, Cylon Tires, Gille Helmets, Zebra Helmets, at ang Petron Corporation. Ang Gille Helmets po at ang Zebra Helmets ay magpaparapol ng helmets at ang B-Star naman po ay magpaparapol ng gulong para sa mga dadalo. At syempre, ang Petron Corporation naman po ay maghahandog din ng Sprint Scooter Engine Oil para iparapol sa mga kapatid nating riders. At hindi lamang po yan, ang lahat po ng dadalo ay makakatanggap ng Petron Value Card, discount card na napakalaki ang maitutulong sa atin bilang mga motorista. Kami po ay patuloy na naghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar sa iba't ibang lugar ng ating bansa dahil base po sa datos, libo-libong Pilipino ang namamatay sa vehicular accidents bawat taon. At patuloy pa rin po ang mga pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas at mga ordinansa sa mga kapatid nating motorista. Uulitin ko po, ang ating seminar na ihandog sa inyo ay libre. Maaari din pong dumalo ang mga kapatid nating motorista na naninirahan sa ibang bayan o syudad ng Quezon. Ganon din po ang mga motorista na naninirahan sa parte ng Laguna na malapit po sa Tiaong Quezon. Maaari din po kayong dumalo. Yun lamang po, maraming salamat at magkita-kita po tayo. Mabuhay tayong lahat. God bless.